Maria, hinahanap mong langit mo.
Muna si Alikoy, oh, naghahanda kami magala, mag-adto kami sa simbahan. Punta kami sa simbahan. Nandun yung ano, pusa namin. Oh, nahanap niya yung ano, saan kaya nilagay niya ang ano to? Lagay. Lalakad muna tayo, mga senyor. Punta tayo doon sa ano, sa simbahan kasi Semana Santa na ngayon. Yan, kailangan natin mangumpisal. Diba? Alikoy, mangumpisal ta karon kay Semana Santa na. Alis na tayo, mag-helmet tayo kasi magmotor lang tayo. Yan. Lalabas na tayo dito sa maliit nating daanan. Ay, Diyos ko do. Nato niya atong bahay kay baka mamaya pa kami uuwi magabi niya. Tapos walang tao sa loob. Yan, nakalock na ito. I-lock natin. Ito, diyan ka lang ton ha. Diyan ka lang ha.
Ito mga senior, oh, ito yung ano, harap ng simbahan namin at ito papasok na tayo. Yan, kunti lang ang mga tao dito. Iilan lamang, naghihintay pa kami ng pari. Mamaya, ilalapit na ko doon sa babae, tatanungin ko kung may kumpisal ba talaga kasi sabi nila 4 o'clock daw. Okay, mamaya titingnan natin. Pero hindi pa nakarating yung pari, kailangan namin puntahan doon sa kumbinto. Yan, sige, antay-antay lang tayo. At dito, oh, tingnan mo, andyan na yung mga tao, nakaupo na. Kasi mamaya darating na yung pari. Pagtapos na may magkumpisal, may aalis na kami. At ito dito, aalis na kami. Lalabas na kami sa simbahan. Sarap naman ng simbahan, nandyan yung ano, municipal, yung munisipyo namin. At doon mula sa simbahan, pumunta kami dito sa SM kasi may kailangan akong puntahan. Ngayon mamaya, oh, ito papasok na kami. Yan, hahanapin ko yung optical clinic kasi magpaano ako ng aning ng ano ko, ng eyeglass ko ba kasi masakit na ang mata ko. Medyo malabo na. Sana kayo sabi ko at dito, oh, ayun na. Ito na yung ano, optical clinic. Naghanap muna ako ng eyeglass ko. Sus, nako. Napakamahal ng eyeglass ngayon. Nagugutom na si Aliko. Tingnan mo, oh. Pumunta kami sa food court. Bumili kami ng tinola. Tinola at saka calamares. O sige guys, sa susunod ha. Titingnan natin ano ang kasunod. Thank you.
Kaon na. O dito kaon na. Dali. Ikaw man nakakaon. Na. Kaon na na. Kaon na, dali. Uy. Ano na? Sige na, kaon na. Ikaw, nga nawa ka ni kaon.
Lechon bili ako lay. O di, lechon kawali.
Ano ka ni kaon?
Dato ba ko lang.
Kaon. Ayaw lagi mo away. Oy. Shh. Tonton. Tonton, ayaw ton. Ayaw away ton. Gawa ba na kaon, kuya? Sige na. Duy, duy. Kaon na sardinas, duy. Sa imo to, tiki? Unsay mo gusto kaunon, tiki? Ha? Uy. Shh. Uy. Uy. Ngano ka? Uy. Ngano man ka? Unsa man away nimo? Shh. Kaon na, dali na. Nanay mo bahog, oh. Kaon na. Sige na, kaon na. Sige na dayon. Ano di man kakaon? Suko ka? Uy. Uy, ngano di man kakaon? Patuntun o man nakaon ikaw. Di ka kaon? Nana. Uy. Guy. Sige na, kaon na dito na sardinas. Agay! Ay, man banggaan na to kuan. Ay, cellphone, dali na. Dali na, kaon na dito, dali na. Luoy. Sige na, kaon na. Oh. Sama imo sardinas. Ano mo? Imo to, dali to. Ay! Ano man kapak, man kanako. Suko ka nako. O, sige ka na imo. Luoy. Suko ka? Na doy-doy, kaon na lang doy-doy. Kuya, kaon. Tuntun suko. Tuntun.